matapos yung mga usap-usapan. Uh, Unang-una, hindi, hindi ah, hindi namin kaaway yung showtime. Yung showtime, matagal na namin kapitbahay yun. Hindi ni kami nila tinitira, hindi namin sila tinitira. Ang pinapatungkulan namin ni Tito nung nagalit kami sa Itbulaga, eh yung mga, uh, yung mga social media na nagpo-post, nagpo yung mga mga alam nyo na nagpiprograma kaya hinamon ko 15 years kung tatagal yung mga nagpo-post na yon hindi showtime oy happy anniversary showtime ah 15 15 years na nga yung showtime but ko hahamunin yun mahal namin ang showtime dahil kasabay namin dadalawa na lang kami wag nyo kaming pagsabungin hindi po kami magkakaibigan din kami ang pinapatungkulan namin ni Tito yung mga nagpo-post na magsasara na kami dahil dalawa lang yung show, isasara pa yung isa. At yung isa yun yung, yung well, hindi naman sa pagyayabang, uh, longest running. Uh, top 5 nga sa mundo eh. Kaya thank you. Kasama kayo dun sa, sa honor na yon. Kaya inuulit namin yung galit namin ni Tito at ng mga Davar at sa mga ng doon sa mga nagpo-post na hindi, hindi, hindi free TV, hindi, yung... Yung mga sa, ano yung Mga Facebook, Facebook, YouTube. Instagram, social media, yung mga salbahe doon. Kaya, para matinaw, talagang luluhod ako, di, di pa pa ako. Kung maka 15 years yung mga chismoso na yun, yung mga sinungaling na yun. Pero in showtime, we love you. Hindi kami, di namin kami magkaaway at uh, nagtatrabaho lang kami. Yun lang yun. Uh, okay ganun lang kalinaw linilinaw ko lang kasi hahaba pa to eh yung iba nilalagyan na ng ano kulay pinagsasabong nagtatrabaho lang po kami dalawa na lang kaming lunch shows we love each other At matagal na mahigit isang dekada na kaming magkapitbahay so yun lang po ayun uh, ko yung mga nagpo-post na sinungaling sa uh, social media yun ang mga buisip yun ang mga pinapatungkol na namin okay